Ngayong Mayo, magbabalik ang Queen of Asian Novelas, Vivian is back bilang Solen.
Let us all welcome Attorney Gerard Cha.
Naiintindihan ko ang damdamin niyo. Yung mga katulad kong lawyers na naaakit sa ganda ng asawa ko. Huwag kang makikipag-usap sa iba. Mas mabuti kung makakaalis ka na maaga.
Ginamit lang niya ang ganda niya para akitin si Atty. Cha.
Kung ako si Madam, hindi ko ipapakasal ang anak ko sa babaeng yun.
Kaya nga, pinakasalan ka niya dahil buntis ka nun.
Nakunan kasi siya pagkatapos ng kasal.
Maghanap ka ng mga kaibigan na papasa sa standard ko. Ayoko nang makita ang mga kaibigan mo.
Na-admit po sa ospital ang kapatid ko. Kailangan niya ng bone marrow transplant.
Hindi mo pwedeng i-donate ang bone marrow mo sa kanya. Hindi na sa'yo ang katawan mo mula nang maging bahagi ka ng aming pamilya.
Palaging tama ang ginagawa ko. At kung nagkamali man ako, ikaw yun.
Papa, may sasabihin ako sa inyong importante. Gusto ko pong mag-file ng divorce. Pagod na ako magpanggap sa harap ng lahat. Gusto ko ulit mamuhay bilang si Solen John.
Ito ang paglalakbay ng isang ordinaryong babae
Hi! Bakit hindi natin karilin ang pagtugtog?
Malabo yan.
Gusto niyong subukan?
at ang kanyang second chance sa buhay.
Gusto mong makipag-divorce para lang magawa to?
Pagkakaibigan
Cheers! Bottoms up! Matutupad na sa wakas ang pangarap nating launching.
at pag-ibig.
Asawa lang kita. Di ka makakaalis sa tabi ko hanggang sa araw na mamatay ka.
Kung kailangan mo talaga ng abogado, pwede kitang ipakilala. May problema ba?
Starring ang alamat ng koreanovelas Kim Jong-un.
Dapat i-enjoy lang ang buhay.
I Am Legend. Malapit na malapit na.